Nasa tatlong libong kilong mangga ang itinapon na lang sa bakanteng lote sa Isabela. Hindi na raw kasi ito nabebenta kahit bagsak presyo na. Si Clazel Pardilla sa report.
Ito ang totoo ha. Totoo to, hindi ito biro-biro. Tinatapon na lang ang mangga.
Parang kamatis lang, wala.
Dahil hindi nabili.
Pinagtatapon na lamang ang kahon-kahong manggang ito sa bakanteng lote sa Barangay Villa Magat, San Mateo, Isabela.
Oh, buo-buo pa yung mangga, oh, sayang oh. Binabasura na lang namin ang mga mangga.
Ayon sa uploader at may-ari ng mangga, aabot sa tatlong libong kilo na manggang ibinasura matapos masira dahil umano sa oversupply.
Dineliver po namin sa pabrika yun, ma'am. Tapos, uh, na-reject po. Dahil inabutan siya ng pagkahinog sa pabrika. Dahil po sa dami po ng pila, eh, na nakulob sa sasakyan hanggang sa na-reject na po yun. Hindi po na, na nabili. Expose na po siya sa araw, sa ano, sa biyahe. Baka po sumakit po ang tiyan po ng kakain.
Lugi na raw ang mango grower na si Frederick. Kahit may natitira pa kasi siyang aanihin, bagsak naman ang presyo na umaabot sa lima hanggang pitong piso kada kilo. Wala pa yan sa kalahati ng kinse pesos na puhunan sa bawat kilo ng mangga.
Luging-lugi talaga, ma'am, dahil magbabayad pa po kami ng ano, ng kami pa po ang magbabayad ng labor. Panahon po ng mangga. Kaya lang po yung price po ng mga traders, mga middleman, hindi po makatarungan. Stop buying pa po sila.
Nakipag-ugnayan na ang Department of Agriculture sa may-ari at nangakong tutulungan i-deliver ang walong daang kilong mangga. Ayon sa D A, naging maganda ang produksyon ng mangga dahil mainit ang panahon dulot ng El Nino. Peak na raw ng harvest season, kaya mula eighty hanggang one hundred pesos na presyo, hindi maiwasang bumaba ang halaga. Tumutulong na raw ang ahensya para mahanapan ng buyer o mamimili ang mga mango grower.
Pakiusap namin sa kanila, uh, pwedeng i-coordinate sa L G U, sa ating mga municipal and city agriculturists. In-offer ng uh, ating regional field office yung mga trucks.
Kasabay nito ang pagbibigay ng makinarya at training upang madagdagan ang halaga ng mga mangga. Clazel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.